So, ayan guys, nag-ayos kami dito sa likod. Ayan. Naayos namin dito sa likod kasi magbabaha na. So, ayan yung, yung mga bubong, ay yung mga gulong galing sa bubong binaba kasi nga papalitan ng hollow blocks. So, yung mga tanim ko dyan, tinanggal ko na. Tapos yung papaya ko nabulok na. Kasi ito yung mga sili, may alugbati dyan. So, ayan. So, dito ko guys, nilipat yung mga sili kong mga mahaba. So, ayan. Ito ay bell pepper. So, parang masyadong mainit naman dito. Nainitan si bell pepper. Kung may bunga yan. Ayan. So, ito din. May mga bunga yan, oh. Oh. Tapos, ito pa. Oh. So, ayan. Ang taas niyan, guys. So, dito ko siya nilipat. Tapos, ito parang siling labuyo to. Na ano na kasi ng pansol. Yung taas na yun. So, natuluan siya. Kaya na ganyan yung dahon niya. Dati malago yan. Tapos, yan. Siling labuyo yung malalaki. Ayan. Tapos, ito bell pepper din yan. Tapos, ito talong. Malaki na sila nung naulanan. Tapos, ito bell pepper din. May bunga yan. <laughs> Lahat yan may bunga. Oh. Tapos, ang ganda ng pagkalago ng dahon niya. Tapos, ito, ang daming bulaklak. Ayan. Di ba? Ang ganda. Tapos, ito, malaki na din yung talong. So, ayan. Ito din yung isa kong bell pepper. Nagbubunga na din. At bulaklak. So, diyan ko lang yan nilagay, guys, sa sako. Sako lang yan. Mm. So, dito ko muna sila nilipat. So, ito natuluan din. So, bell pepper to. Ayan, may bulaklak. Tapos, ito yung aking kalamansi na matagal na hindi bumunga. Pero ngayon, ang daming bunga. So, ayan, nagalit nga ako kay Nini kasi yung, yung isang sanga na tatlo yung bunga, nabali. Kasi pag ano ng tali sa bubong, pag ano ng hollow block. So, ayan, ang daming bunga niyan, guys. Ito, oh. Ayan. So, ngayon lang siya bumunga ng marami. So, ayan, meron siyang malaki. So, diyan ko lang yan, guys, nilipat. Diba? So, pakita ko sa inyo. Bell pepper din ito. Tinanim ko din dito yan. So, ayan. Diba? Tapos, ito may bunga din yan, oh. Ayan, oh. Maliit pa. Saka ito, ayan, sa akin yan. Tapos, itong talong na yan, sa akin din yan. Yan, ako ang nagtanim niyan dyan, hanggang doon. Tapos, itong kalabasang to. Tapos, ito yung isang tanim na ang daming bunga. Diba? Sobrang dami ng bunga ng aking talong na yan. Nagsanga-sanga ba? So, pakita ko sa inyo, sobrang lalaki. So, dito, oh. Diba? Kada ano may bunga. Nung nag-ulan, nag-ulanin, ang dami niyang bunga. Kada ano, sulok, oh. Diba? Ayun pa. Tapos dito pa sa gilid. So, ayan. Lagi, araw-araw ko yan kinukunan. Dito pwede na itong kunin gawing torta. Ayan, may sisibol pa nga. So, ito may bulaklak na at magbubunga na din siya. Ayan. So, yung, ewan ko ba, yung pagtanim ko nagsasanga. Ito may bulaklak.
Ay, hindi nyo makita. Yan. Ay, hindi makita. So, ayan. So, yung mga alugbati kay Tibet yan. Tapos yung mga talbos ng kamote, yan sa akin yan. So, ayan. Dito lang yung mini garden ko. <laughs> Nakiki-garden, garden. So, yung mga pinagbalatan ng mga pipino, patatas, diyan ko nilalagay. Pang instant pataba ba. So, ang laki nito, oh, no? Diba? Picturean ko nga. Yan. Tapos, itong sili ko dito. So, ganyan lang naman yung likod ko. Nilipat ko dyan kasi dapat pala noon pa ako nilipat. Ito yung aking kalamansi. Diba? Yun yung talong ko doon. Hanggang doon yun sa likod. So, may talong pa ako dito, oh. Ang dami ko nang nakuha dyan. Kasi mga bell pepper yan. Meron akong luya. Ay. Ayan, oh. Nakauslik na. Luya. So, meron pa dito. Yan. Luya din yan. So, ito yun, oh. <laughs> Yan, talong. So, ayun pa. So, ang dami niyang magbunga. Isang puno lang siya. Siguro, hindi lang sampung piraso yung bunga niya. Nung nagtag-ulanin, gumanda talaga siya. Diba? So, maganda na yung lagay nila dyan. <laughs> Kasi nababasa din ng ulan, tsaka sobra-sobra yung tubig na nakukuha nila. Baka mabulok yung So, ito is ano, nagtampo na. Pero ito ang pinakauna kong tan. Yan. So, nagis kami kasi uso ang mga lamok-lamok.